Everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. Ayan, nandito po kami sa Bagasbas. Ayan, dito kami mag ah di-dinner. Ayan, kasama po namin ang Team Brooks and si Kuya Nelson. Ganda dito guys, oh. Oh, ayan oh. Ganda dun sa taas. Um, happy birthday po kay Miss Denmark. Ito po ay ah, birthday celebration. Ayan, kasama sila.
Only!
Only rice yan? Siyempre kumakain na sila kasi only, only rice. Kaya kailangan bilisan ang pagkain para masulit yung only.
Ay! Huwag kang hawak.
Kamayan. Mapaparami na naman po ang kain natin ito. Kasi sabay-sabay and syempre nakakamay. O, di ba?
Oh.
May natira po ako, sayang po. O, piprito ko lang to bukas. Ulam na uli.
Hmm, tama.
Diba? Si Ate Lorne din, oh. May tira.
Ako din, oh. Take out ate. Sayang.
Marami pong nagugutom.
Hmm.
Tapos ito pong mga buto, iuwi din namin para sa aso ni Kuya Brock.
Hmm, para sa aso.
Sa amin wala na natira. Iba na, iba na naman bukas.
Ah, walang natira sa inyo.
Wala daw natira sa kanila.
Walang natira.
Ayun pala, bilis lang nila mag-order. Oh. Ah, mag ano.
Ay, matik eh.
Pag, pag beer. Kuya, mag-order din kami ng ano, ng
Pahingi daw akong tubig, pasuyo.
Kukunin ko na lang doon, kuya.
mag-order din kami ng isang nachos, isang calamares, tsaka isang french fries.
Pwede kami magpaano ng plat.
Pwede ka mag-live yun, si ano.
Tapos nang kumain.
Wala ka load?
Yan, happy birthday.
Oh, mag-live ako.
O ikaw, live ka.
Mag-live ka, Nelson, sige.
For the first time mag-live ka.
Sabi mo ano, ang
Miss aba,
Una mo, picture mo kami dito lang.
ang mainit na pagtanggap ng Team Brooks sa akin.
Denmark from Team Brooks. Hindi mainit, malamig kasi malamig dito. Char! <laughs> Ah, ah.
Ang malamig na pagtanggap ng Team Brooks.
Kasi baka pag mainit eh mapaso ka, umalis ka. No, Ate Lorne?
Oo nga.
<laughs> Kaya malamig.
Wala, udang, naiwanan ko sa kabilang bag.
Ma-charge na lang ako sa sasakyan mamaya. Low bat na po tayo. Pero kailangan natin mag charge. Kailangan natin mag-charge mamaya.
Oh, sige, picture na muna daw tayo kay...
Sarap. Grabe.
Kaya marami kami. Marami kami ganyan.
Paano ka papayat?
Hmm.
Aming pagkain.
Doon lang sa iba, be.
Ay, nandyan na oh. Nandyan na oh. Oh, bakit ba to?
Mm.
Oo, naikot niya.
Pwede mo ikot yan. Ikot mo.
Chocolate cake.
Ako wala picture. Sasayaw-sayaw na ako ng sisiwi.
Ay.